Hi guys, ngayong araw nga pala, samahan nyo nga pala kaming kumuha ng mga gulay at talbos ng kalabasa. Babalikan pala namin si Kuya na binilihan namin ng mga talong, kalabasa at mais kasi nga kakoy namimiss na namin mag-ulam ng gulay ngayong araw. Sabi ko nga kay Mike, namimiss ko na nga mag-ulam ng gulay kasi nga puro na tayo manok. Baka kakoy magkabuli na tayo at lumipad na tayo kakaulam na manok. Huy! Pumunta nga pala kami dito sa may bukid kasi sabi ni Mike, bili daw kami ng talong. Kasi yung kakilala namin dito na taga sa amin, nagtitinda siya ng talong. Marami silang tanim na talong guys, kung makikita niyo. Ay, Kuya Boy! Ay! Andito ba si Kuya Boy? So ayan, naglalakad nga pala kami kasi wala nga dun si Kuya Boy sa talungan niya. Dun kami pinapapunta sa kabila, dun sa may kalabasahan daw. So pupuntahan na natin. Ayan, medyo lubak nga lang yung daanan. At nasa ano na kami, pinakadulo na kami ng nayon.
Dalawa ba ng sasakyan dito? Upload nga lang.
Upload lang nga lang nung kami pumasok dito ni Mama eh. Ano eh. Muntik, muntik pa ako madulas.
Ako na magbibideo.
O sige. Ay,
Kape.
Kape, kape. Eh.
Ano? Dito man. Marami dito. Sa malilim.
Kape rin to eh.
Na.
So ayan, nakakita tayo ng ano, kaya pinapatay na nila kuya yung ano.
Dinadaga daw.
Yung kanilang kalabasa eh, lugi daw sila.
Mura ang bilihin.
Mura daw ang bilihin. Ayun, ayun, kita ko na.
Diyan lang sa plastic.
Ayan.
Diyan lang sa plastic.
Teka, dyan mo muna.
Ayan po ang tatapakan mo. Bulok na ata eh.
Bulok na yun.
Sarap yan sa munggo, ano?
Oo, munggo.
Ah.
Ito na nga yung nakuha natin ng mga dahon ng kalabasa, yung talbos ng kalabasa, yan. Pwedeng pwede itong ilahok sa munggo. Yan, napakasarap nito lalo na sa ano, bulanglang. Ah, grabe, mga taga-probinsya lang ang nakakapagluto ng bulanglang eh, yung alam na lutong bulanglang. Tapos binigyan pa kami ni kuya ng kalabasa, kaya lang may sira na tong ganyan.
Pipilian.
Pipilian mo na lang, pero yung banda naman dito eh, hindi pa ano, ayan oh, makakakalahati pa tayo dito eh no. Tapos meron pa isa.
Wala na yata.
Kaya lang may bulok din. Yan, pinapatay na nga rin pala nila yung kalabasa kasi nga nalulugi na nga raw sila kuya. So, ang ipapalit nga daw pala nila dyan yung talong.
Papalitan ng talong.
Papalitan daw nila ng talong. Ayan, ini-spray na nila. Pinapatay na nila yung mga kalabasa kasi nga nagkakaroon nga ng mga ganito. Ganyan, may mga tama-tama. Inuuod na rin.
Daga yan, dinadaga.
Hadaga ba yung tawag doon? Ayan oh. Napakalawak ng ano nila, taniman ng kalabasa. Ayan, hanggang doon sa may kubo. Yun oh, doon, doon. Yan, hanggang dito. Tapos ito yung bakod. Ayan yung bakod nila. Tapos ayan na si kuya oh. Sa may bakod na siya banda.